Another day, another vlog. It's early in the morning and samahan nyo kami ngayon pumunta sa aming pupuntahan. If you really want to know where we're going, just keep on watching. And ayun na nga, today is our day off and pupuntahan namin yung taong very special sa amin, very special sa aming buhay. And nakasakay na kami dito ng bus papuntang Davao kasi nandito kami sa Calinan. And itong dalawa nagchichismisan kung may laman ba daw yung wallet niya, siya ba daw yung mamasahe. Ay, ewan ko ba sa dalawang to, anong ginagawa sa buhay. At saka ayun na. At ayun na nga, tuwang-tuwa naman sila. Pagkatapos bumaba na kami sa bus kasi nga naghahanap kami ng kainan dito. Kasi nagugutom na din kami, wala pa kasi kaming kain, nag-coffee lang kami kanina. Tsaka, alam nyo ba, ang laki ng spoon nila. Oh, ayan. Ang laki, sana sabi namin nga, sana ganito din yung spoon natin, ano? At saka ayun, kumain na nga kami kasi nagugutom na. So, ayun na nga, habang kumakain kami, sabi namin, sana makapasok tayo mamaya ng sabay-sabay. Baka kasi yung guard, stricto, at saka hindi tayo papasukin kasi nga, alam nyo na, pag hospital yung pupuntahan nyo, hindi pwede madaming pumunta kasi nga magagalit yung guard. At ayun na nga, itong dalawang to, ewan ko ba, super close nila. Yung parang mag-ina, siguro sila yung mag-ina, hindi kami. <laughs> So ayun na nga, nandito na kami sa lobby ng hospital and naghihintay na lang kami na susunduin kami ng aming sundo. At saka finifix ko yung hair ko, tumatayo kasi siya. Nagge-gel naman sana kanina. Tsaka ayun na nga, ayun, nadami na. Nakapasok na kami, hinang-hina na ako kasi second floor pa lang yan ha. So ayun, nakipag-usap na yung kuya namin sa guard. Sabi niya, papasukin mo sila kasi ganito, ganyan. Tapos ayun na, nagmamadali na akong pumasok kasi bahala ka dyan guard, magalit ka. <laughs> Nakapasok na kasi kami lahat, ako na lang yung naiwan. Pagdating namin doon, ayan, nagchichismisan na kami agad. Nagtatanong kung okay na ba siya, makakauwi na ba kami, dadalhin na ba namin siya. Yung mga ganong chika. Kasi nga, namimiss na namin siya. Siya po yung So, sa mga magtatanong kung sino po yung pinuntahan namin sa hospital, yan po yung boss namin. Binisita po namin siya kasi nga, gusto namin siyang bisitahin at saka matagal din namin siyang hindi nakita. Almost 9 days? Hindi ko na matandaan pero para sa amin parang yung 9 days na hindi kami nagkita, hindi namin siya nakita, parang 1 year.
Kasi nga, nasanay kami na palagi namin siyang kasama, palagi namin siyang nakikita, palagi siyang on duty sa work, and naninibago kami kasi hindi namin siya kasama sa trabaho. Pero alam nyo ba, kahit nasa hospital yung boss namin, nag-iinda ng sakit na nararamdaman niya, hindi niya kami pinapabayaan sa work. Palagi siyang nag-a-update kahit siguro hindi naman natin alam kung gaano kasakit yung nararamdaman niya. Pero parang hindi niya pinapakita. Parang sabi niya, I am strong, kaya ko to, ganito ganyan. Kasi maraming umaasa sa kanya. At isa na kami doon na umaasa sa kanya. Umaasa na sana magiging okay na siya. Kasi nga, at saka nga maraming nag-aantay sa kanya, sa kanyang paglabas. Siyempre, isa na kami doon sa nag-aantay sa kanya, tsaka yung pamilya niya. Alam niyo ba, kahit na matigas yung ulo namin kung minsan at nagkakamali kami sa trabaho, yes, nagagalit siya, pero nawawala din naman agad at itinuturo niya sa amin yung anong dapat gawin. Palagi niya kaming ginaguide na sana ganito, na dapat ganito yung gagawin mo. Dapat iwasan mo na yan kasi dyan ka nagkakamali. At ito pa yung matindi, para lang namin siyang kaibigan. Siya yung parang pag siya yung nagiging boss nyo, na para nyo na rin kaibigan. Kasi nga super close namin na mga workers, super close namin sa kanya. Tsaka para niya na kami mga anak. Yung ganong feeling na hindi ka pinapabayaan ng amo mo. Kaya hindi rin namin siya papabayaan. At sa pagbalik namin, hindi na yelo yung bitbit namin pag-uwi, kundi ikaw na yung iuuwi namin. Alam namin na kaya mo yan kasi pagsubok lang yan sa buhay mo. God bless and sana magiging okay ka na at mauwi ka na namin.